Morning mga lods. Ah, ito na yung ano ko dati nung tinambakan ko ng ano, ng punla ko na mustasa nung nag pangumaga, bago ako nagpapangumaga. Ang dami oh. Hindi ko na lang tinanggal kasi gaya nung pinunlaan nino ko dito, namatay oh. Kaya pabayaan ko na lang ganyan, at lalagyan ko na lang ng pataba yan. Ngayon mga lods, yung kinumpos ko na balat ng saging, yung pinagdamuhan ko rito, yan, galing dito, yan, wala na laman, tinanggal ko na yan mga lods oh. Kasi medyo bulok na siya. Kasi yan, yan naman yung balat ng saging na yan, yan na naman ang ilagay ko dito. Yan, ihalo ko yung, yung ano na yan oh, yung dahon ng, yung dahon ng ampalaya na yan. Tatanggalin ko na yan. Yan ang ihalo ko dito sa compost ko. Yan. Yan, medyo maganda yung talbos ng kamote ko mga lods. Medyo maganda yung tubo. Lagi, pata, lalagyan ko ng pataba sa Lunes yan. Magtunaw ako ng pataba. Yan mga lods. So yan man, nilagay ko dito yan mga lods. Yung ano na yan. Aray. Sakit. Sakit oh. Yan naman, lagay ko dito yan dun sa ano na yan. Yung dito ko siya ilalatag. Diyan. Diyan ko siya ilatag mga lods. Para malagyan ng magandang lupa yung ano na yan. Kasi talbos ng kamote oh. Medyo okay naman. Medyo talbos ka. Lumalaban sa init. Basta lang madidiligan siya ng umaga at hapon. Ang nagdilig nito si ano, Tutuhan silang nagdilig. Kaya ito, yan yung kangkong mga lods oh. Yung nakaraan na tinambakan ko rin. Lalagyan ko na rin ng pataba yan. Mga Lunes siguro magputaw, magtunaw pa ako ng pataba. Yan yung kangkong. Okay mga lods. Mga lods. Dito ko nilagay yung ano, yung compost. Para baka tataniman ko to ng ano siguro, ng okra. Pero bumubungkalin ko muna to para mahalo yung lupa at saka yung ano, yung nilagay kong compost ko na lupa. Mga lods. Okay mga lods. Ito na mga lods. Ilalagay ko na to sa ano, sa drum para mas mabilis mabulok. Kasi dito kasi nakukulob kasi dito eh. Dito kasi siya nakukulob siya. Yung mga balat ng saging. Dito naiinitan kaya tumitigas. Kaya sana kung naka-plastic to.
Maganda rin kasi mga idol pag nag-compost ka rin ng ano eh, mga okay lang pag nakaganito mga lods, oh, naka-plastic. Dahil yung moist nito, yung moist nandun lang sa loob. Kaya mas mabilis din to sa nabubulok pag naka-plastic. Kaya ang anuin ko lang yung nakasako lang muna. Kasi pag ito, pag nagkumatas to, nagkatas to sa ilalim, dahil nabubulok, yung katas nito, kakainin din ng ano, ng dragon fruit ko dito sa baba. Yan na yan mga lods. Yan na. Yan na yung compost ko. Hayaan ko lang muna yan, tapos tambakan ko ng konting lupa yan para magkaroon din sila ng, para yung lupa din nagka, ma-maintain niya yung basa ng ano, ng itong mga balat ng saging. Tapos ito naman oh. Yan, pabayaan ko lang muna siya dito nabubulok. Dahil pag ito naman eh, pag nabulok naman to, dito naman ang, ito naman yung makikinabang itong ano ko, dragon fruit. Pag ito nabulok dahil nagkaroon ng mga katas-katas yan, yung dragon fruit ko ang nakinabang mga lods. Okay mga lods, sana may natutunan kayo sa konting tips ko sa kung paano ako nag ano ng mga ng compost.